Mga Awit Kapitulo 133 versikulo 1. Napakaligaya at kahanga-hanga sa ating pangmasid, ang nagkakaisa't laging sama-sama na magkakapatid. Sa GUCGJCUGB ang pagkakaisa ang pinaka-prioridad, upang malikom ang lahat ng Guardians sa buong mundo at ang Guardians na naliligaw ng landas, hindi ba't kay sarap pagmasdan sa ating magkakapatid na sama-samang nagawa ng mabuti, sapagkat ang mabuhay sa sanlibutan ay hindi lamang para kumain at uminom, tayo nararapat na gumawa ng mabuti sa kapwa at tulungan ang mahihina, sundin ang kalooban ng Diyos sa lahat ng mga tao. Galatia Kapitulo 6 versikulo 9 hanggang 10. Kaya huwag tayong magsasawa sa paggawa ng mabuti, dahil sa tamang panahon matatanggap natin ang ating gantimpala kung hindi tayo susuko. Kaya nga sa tuwing may pagkakataon, gumawa tayo ng kabutihan sa lahat ng tao, lalo na sa mga kapatid natin sa pananampalataya. Kapatid natin sa Guardians, huwag magsawang gumawa ng mabuti lalo na sa ating kapatid, huwag magsawang tumulong sa mga nangangailangan, madami tayong paraan para makatulong, ang kabutihan at pagpapala ay ibabalik sa atin ng Panginoong Diyos kahit na hindi man ito isipin, sapagkat ang pagbabalik ng Panginoon ng kabutihan ay ginagawa niya sa pinakamabuti at na alam niyang pinakamabuti para sa atin.
You choose to take a knee for the same reason that I stand. Just remember we both bleed the same three colors from that same American flag. So what's it gonna take for you and I to see that in the end we're on the same team? It's alright, it's okay if you and I don't think the same, but we're all here for a while, living life and doing time. So why can't we all just agree to disagree? So then maybe we can come as one, leave a legacy that'll live on forever. 'Cause you and I are stronger together. You proudly wear your colors, and I proudly wave mine. Telling lies about each other just to try to make headlines. The only Race worth running is the human race. So let's all show love and not choose hate. It's alright, it's okay if you and I don't think the same. But we're all here for a while, living life and doing time. So why can't we all just agree to disagree? So then maybe we can come as one, leave a legacy that'll live on forever. It's alright, it's okay if you and I don't think the same. 'Cause we're all here for a while, living life and doing time. So why can't we all just agree to disagree? So then maybe we can come as one, leave a legacy that'll live on forever.
Pagmamahal, paggalang sa nakatataas. Pero gawin mo sa babae.
We can come as one, leave a legacy that'll live on forever.
Babae.
'Cause you and I are stronger together.
Bawat kami sa ating Tapos balik tanaw, mas matanda siya.
You and I are stronger together.
Inom.
Yeah, you and I are stronger together.
Tanggap, pagmamahal, lubos na paggalang, nakakataas. Eh, may balik tanaw tayo dahil senior ka na, mas bata ako. May balik tanaw yan.
Yung pag